Thank you po, Manong Barto.
<laughs>
Thank you po, Manong Barto.
Bartok. <laughs> O, sige, ingat kayo.
Manong.
Manong Bartek.
Okay, ingat kayo. Luto tayo ng kalderetang kambing. Yan, ito pangbenta natin bukas. Good morning mga ka-dragon. Ayan, maulang umaga po sa ating lahat. Yan, today is Monday. Siyempre, nandito ulit tayo sa tindahan. Ngayong araw guys, magpapahukay kami ng pinaka, ano, tag doon, ante?
Tangke.
Tangke ng, ano, yung pinaka Poso Negro guys, no, ano, kasi maputik na dito yung galing sa bomba. Tsaka tong bomba guys, ililipat natin siya ng pwesto. So ayan, sinisimulan na nila maghukay sila Kuya Junior. Tapos mamaya guys, magpapakain din tayo ng sopas.
Ay, hindi.
Sopas ba or pansit? Donation po yun ni Manong Bartok sa mga bata.
Thank you, thank you, Manong Bartek.
Yan, maraming maraming na mga nag-donate ngayon guys. Sa sunod naman ay sa kabilang school tayo kay ay donation naman yun ni Ka Elo. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat.
Ayan, thank you, thank you po. Kay Kailoy. Ingat po kayo dyan.
So, ayan. Bali, dito natin ililipat guys yung bomba para nakatago dito sa ano, pinakakusina. Ipapagapang natin siya dito.
Saan na kayong bahay niyan?
Tapos ipapasemento rin natin.
Nabasa na naman. Maliit na rin yung palitan nila.
Breakfast muna tayo guys. Ayan. Nagprito lang ako ng egg. Tsaka kape. Tamang-tama, malamig ngayon. Ano yun, antay? Ba't tawa ka ng tawa?
<laughs> Paano?
Sa...
Marami tayong trabaho. Lalo na akong nagiging <laughs>
Mas lalong nagigipay.
Lalo akong nagigipeding lang ba? No, ko pa parang nakakaro maglangan sa man, magpaindi lang at makabulan ta. Mala na talunga Domingo ko na.
Ngayon, 3 araw na nga. Ngayon ay.
Talungal daw
Naibos mo na.
Talungal daw ang pira ko. Ngayon, ko. <laughs>
Unay ka sa saad, te, biyagan.
Adi kwa. Andang pwede ko. <laughs> Nagpanag.
Katawag
Nagway laki naman ang Diyos ito yung pangako.
Kaya pala eh.
Hindi ko bayaran, mapailawan. Hindi ko makaulit ang kunak, binayaran.
Yung pagkasahod natin.
Sige lang, na ako mong pagba. Ako manigatang ko mas.
Nakahiram ka naman kay Eunice.
Iko na kina Yunes. Yunes, magutang ka nga kay Mante. Sa balya man ka. <laughs> Ayaw ko magkano.
Ngayon, nakakautang ka na sa tindahan.
Parang, kaya parang lahat napipinda mo mag-utang ah, ante.
Ayaw ko, ayaw ko.
Kahit nung kailan, nung day off ko, na, wala kaming ulam ni Balo.
Ay na.
Na, paano rin si nanay sa gabi din?
Eh, hindi dyan, wala na. Hindi dyan makautang doon na.
Sabi ko, oh, kanino kaya ako mag-utang na tindahan?
Magpamoy ko ng aldawa, doon nga tindahan.
Kahit itlog lang na <laughs> ulamin namin ni Balong wala akong pambili.
Agsinublata.
Ala, ala, paano mga...
Oh, ayaw ko lang.
Pahirap nga ng pahirap ang buhay.
Kunin ko nga ro BP.
Kaya nga.
Kunin ko nga ro yung pira mo din. Siramin ko pala nga pangbayad ko dito. Naghirap ako ng pira ni tatay. Ang bumula na 50, sumuli ko lang din nabi.
Perfect na natin ah.
Ayan guys, ito yung ating papaitan. Ayan.
Ala utang, ala
Ala unsang. Kain tayo guys. Oh, 'di ba? Nag-duty na lang ako para lang may kainin.
Kain po tayo mga ka-dragon.
<laughs> Para lang may kainin. Nauubos na lang yung
Yung per day namin guys, naubos. Kulang pa.
Kaya kung kuan, bagong init yung ano?
Yang.
napagod ang mga ina. Awan manan, nanayunan manan. <laughs> Nag-soft drinks na manan.
Hindi pa nabawas yan?
Awan talaga.
Kainit kasi, kaya kasarap pag soft drinks.
Nakabayad na ako, nagkuha na akong
Ne.
Wala panibagong lista.
pauwi.
So, ayan mga ka-dragon, magluluto na tayo ng pansit. Ito'y sponsored ni Manong Bartek. Ibibigay natin mamaya sa mga bata. Siyempre, ang ating mga bibigyan ay yung mga estudyante. Yan, matutuwa na naman yung ating mga bata. Actually, napapalingon-lingon sila dito sa aming tindahan pag dumadaan sila. Sabi nila siguro, sana magbigay ulit sila ng libre. So, ito na nga, pagluluto na natin sila ng pansit. Ayan. Naihuli ko yung ating carrots para hindi ma-overcook.
Ayan, napaka-generous ng ating mga sponsor. Ayan, thank you, thank you kay Manong Bartek. Ayan. Ano, nakakatuwa kasi marami na, parami na kayo ng parami yung mga gusto ring mag-donate katulad ng ginagawa mo. Bukas meron na naman kami kay Sir Eloy naman. Magpapakain naman kami sa mga bata dito sa daycare. Nasa ano daw sila guys? Nasa 50 pupil. Yan. So, magpapakain naman tayo ng sopas naman tsaka itlog.
Kano yan?
Yan, pinuntahan namin yung mga bata kanina.
Sira na yun.
Nakakatuwa.
Tinanggal namin yun. Yung kawali.
Ante, masasabi mo kay Manong?
Ay, thank you kay Manong Bartek. Namigay naman ng pan namin.
Na, ayun.
Ayuda.
Ayun, sa'yo.
<laughs> Hindi sa'yo.
Sa mga
<laughs> Kaya
Sa mga
bata.
sa mga bata.
Pero ano pa rin, kasi benta rin namin yun.
ubeng. Yan, oo. Oo, kasi, ayun, baga, kumbaga nakakatuwa din kasi nakakabenta na kami tapos nakakatulong pa. Yan. Kaya okay lang kahit na, ano, kahit kunti lang yung aming kitain, basta, ano, basta makapag-share din tayo kahit papaano. Di ba, Auntie?
Kaya thank you, thank you. Sa blessing, Sir Bartek.
Manong.
Lagay mo doon ng dahon eh.
Meron na yan, auntie, oh. Malay mo mabigyan ko hindi magkain.
Nagamit din yung mga tinidor.
Ang kamutatin na.
Ay.
Ba't mayroong marami, mayroong pangli?
Hala, si Auntie Ligaya nagahingi.
Kunti.
Ang ate doon karami.
Kunti na.
Huli kang tiligaya gahingi.
Ah, Sir Bartek, oh, nakikipila si Kwan, oh, Auntie Ligaya.
Siyempre.
Tikman niya daw yung kwan, kung masarap, bago daw ipamigay. Siyempre, masarap yan.
Nakatulan na yan.
Bante.
Oo.
Oo, auntie, at ang liit ng kutsara ko eh.
Ang dahon.
Para makuha pa.
Mamaya laging dito ako.
Anong grade nyo na?
Grade 1.
Ba't kaaga nyo naman naglabasan?
Kaya nga.
Meron talagang oras ng uwi ng grade 1. Mas maaga sila.
Ah, pero yung iba wala pa.
Oo.
Gusto niyo ng pansit? Ayaw niya?
Ayaw niya? Ayaw niya?
<laughs> Ayan o.
Ay, libre lang to.
Gusto hindi.
Gusto hindi?
Gusto niyo ng pansit?
Gusto niyo pansit?
<laughs>
Gusto. Gusto.
Ay.
Anong kinain niyo kanina?
Na, may naghabol.
Break time niyo?
Ano yung mga pangalan nila, Jack?
Sinong magaling sa inyo mag-TikTok?
<laughs>
Dali, para may dalawa. Sino marunong mag-TikTok?
Unem, ay ako magaling mag-TikTok.
Wala? Ikaw marunong magsayaw?
May nagasagot na matanda doon.
Ay, hindi daw. Ikaw na yung marunong ka magsayaw?
Yung matanda ko sa likod ng sagot. Sino marunong mag-TikTok sa inyo? Posible.
Oo, at turuan nyo nga kami, hindi kayo marunong eh.
Wala na yatang batang hindi marunong mag-TikTok ngayon.
Sino marunong magbudots?
Oo. Sino marunong magbudot?
Ha? Ito, feeling ko marunong to.
Ito rin, feeling ko ito marunong magbudot.
Ito.
Marunong magbudot?
<laughs>
Sayaw mga toy-toy, mga ganun ba yan?
Ayan, bigyan niya na ng pansit.
Ups! Sinong nauna kanina? Joke lang. Oh, ito na. Thank you po.
Thank you po, Manong Bartek, sa papansit. Oh, sige, uwi na kayo.
Sa gilid lang, sa gilid.
Sexy! Dali dito.
Mabilis yung sexy ah.
Oh, pansit.
Ay, be, dali dito, be. Gusto niyo pansit? Anong grade niyo na?
Opo.
Anong grade niyo na? Grade 2? Ay,
Grade 2 ka na? Ayan, kay Manong.
sexy. Kay Manong Bartek uli, ah. Kilala mo na yung sexy? Ha? Sexy, kilala mo na yan? Oh, ikaw sexy magpa.
Sabihin nyo kay...
Thank you, Manong Bartek.
Thank you. Libre. Ah. Dali, kuya.
Naiya pa si Kuya. Ah, dali.
Kuya, dali, ihabol ko to. Baka madapa pa ako.
Libre lang yan.
Hindi, sige na.
Dali lang. Libre lang to. Ah, ibigay mo doon sa kasama mo, nahiya eh. Ah.
Ba't nakapaa ka? Ha?
Nasira po tsinelas.
Nasira ang tsinelas mo.
Saan mo nilagay yung tsinelas mo?
Saan na yung tsinelas mo? Ay, nasa bag mo.
Yung sa bag mo?
Patingin nga kung talagang sira.
Patingin nga ako.
Patingin nga. Baka tamad ka lang magsuot eh. Tingin nga ako ng tsinelas mo kung sira.
Pati bag sila.
Pati bag sira.
Oo.
Patahi mo kay nanay mo yan, oh, yung bag mo.
Patingin ako ng tsinelas mo.
Saan ka pa mag-uwi?
Talaga yung bag mo? Dito nakalagay yung tsinelas mo? Tingnan mo. Ay, nasira. Kasandals George. Ay, hindi. Siguro masakit lang yung paa niya.
Kaya pala ayaw niya.
Kaya tinanggal niya.
Yung bit-bit niya.
Oo.
Ginawa mo ng kwan yung lunch bag mo, oh. Lagay ng tsinelas.
Anong inulam mo? Hotdog?
Bigyan mo na ng pansit.
Ah.
Ayan ang iyong pansit, pampahaba ng buhay.
Ganado na estudyante niyan, ma'am.
Ay.
<laughs>
Kapal nagdala dati, ano, sa buwan na gandal. Dati mo. Dati mo.
Wag.
Kumakain kayo?
Gusto niyo ng pansit? Kumakain kayong pansit, be?
Kumakain kayo pansit?
Opo.
Anong grade mo na? 4 sa 1?
Ah, grade 1 at grade 4. Yan. Sige, ingat sa pag-uwi.
Po. Bilisan niyo.
Agtataraydan, agtataraydan.
Ay. Ay, sundo din, oh. Ay, itong dalawa. Ayan daw, magaling mag-TikTok kayo magsayaw.
Sige po.
Ay, buti may naabutan kayo. Kayo na yung last kasi pagalingan mag-TikTok. Di ba sabi magaling kayo magsayaw dalawa? Dito kayo dalawa magsayaw muna. O, dali. <laughs> Oh, may sasakyan.
Ganda ng mukha niya.
Dali na.
Dali na.
Ay, nagamerienda ka na. Wag ka na. <laughs> Joke lang.
Ah, dali na. Ito na, oh.
Ah, dali na.
Dali na. Oh, may sasakyan, oh. Pas, punta na kayo, eh.
Dali.
Mag-thank you kayo. Thank you po, Manong Bart.
Thank you, Manong Bartok.
Sabay na lang kayong dalawa. Yun o, sa camera.
Dali.
Thank you po, Manong Barto.
Ah. <laughs> Sige, welcome.
Bata!
Oh, 'di ba? Alam na alam niyo na yung pangalan niya, Manong Bartok. Bartok ka, no? Lagi nabibigyan yan eh. Yan, Sir Robert, di pa natin mapamigay ang ating payong dahil nakikita niyo naman, oh, mainit, tirik na tirik ang ano, araw.
Pwede ba yung kahit one? Dahil kayo dito kayo, dali. Dali, bigyan namin kayo pansit. Ba't wala ka rin tsinelas? Ba't mo hinubad? Dito kayo, dali.
Dali dito.
Dali, hingi kayo ng pansit.
Sa yung tsinelas mo, nasa bag mo?
Nasa bag mo rin? Bakit? Mas masakit pag may tsinelas o wala?
Anong grade mo na? Anong grade mo?
Ikaw na yung dali.
Si ate, anong grade ni ate?
Anong grade mo na?
Grade 3 ka din?
Saan pa kayo umuwi? Amaling pa?
Wala kayong ano, sundo? O, ingat kayo ha.
Ah, sexy. Bigay mo nga sexy. Talaga mo? 3? Sino ang teacher niyo?
Si Ma'am Jenner po.
Anong na lang
Thank you po, Manong.
O, ingat kayo.
Mag-TikTok muna kayo, magsayaw muna kayo. Dali, ng budol. Sino marunong magbudol?
Ba't di kayo naka-uniform?
Oo.
Ha?
Dito, magsayaw, dali.
Ayoko.
Bakit?
Oh, nakakuha na yata kay kanina eh.
Nabigyan na yata kayo eh.
Wala pa. Nag-absent kami hapon.
Wala pa?
Eh?
<laughs> Nag-absent. But, ay, yung absent, hindi namin bigyan.
Paano nyo
Ba't kayo
Ba't kasi nag-absent?
nalaman na nagmimigay kami ng pansit?
Oo. Paano niyo nalaman nagbibigay? Ay, nagpasok ka kahapon, linggo kahapon.
Wala kami pasok hapon.
<laughs>
Wala talaga eh kay Linggo.
Kaya nga,
Paano nyo nalaman na nagabigay kami pansit?
sino nagsabi?
Ha?
Sila PJ?
Sinong PG?
Ah, maklasmate niya?
Kuya na to. Kuya kapatid.
Sit?
Po.
Oh, mag-thank you kayo.
Thank you kayo, sabay-sabay kayo, Manong Bartok.
Barton. Thank you po. Thank you po, Manong Barton.
Bartok. <laughs> Oh, sige, ingat kayo. Ikaw baka masagasaan ka dyan.
Ako naman nga ang gas. Ha? Baka mo, tuto naman daw ang gas.
Ayan, konti na lang.
Pinaiwan ka ng teacher? Bakit?
Hindi ka makabasa?
Hindi ka nakasulat?
Ay,
Ha? Hindi ka nakasulat, hindi nakabasa.
naranasan ko rin yan, Kamaje.
Naranasan namin yan. <laughs>
<laughs>
Dali ka na.
Thank you. Say thank you.
Thank you, Balong. <laughs>
Dahil daan kayo dito. Hindi, oray lang nakigtat, nagsubli ayo. <laughs>
May recitation.
Dahil dito. Ah, hingi kay bigyan kay pansin.
Thank you po.
Dali.
By 3.
Thank you po.
Aw, sinong marunong sa math?
Dali lang, antayin mo si ate mo, picture.
Oh, siya daw oh, magaling sa math, oh.
Ah, mag-thank you kayo dito. Ah, 1 times 1.
1.
Ha?
Picture kayo doon kay ate ah.
1? Galing ah. Dali, dali. Picture daw kayo muna.
Picture.
Salamat.
Oh, tingin doon kay ate.
Tapos yung ngiti, yung abot ko.
Oh, yan.
Yan. <laughs>
Thank you, Manong Bartek.
Okay, welcome. Oh, ingat kayo sa pag-uwi. Sana all. Yayamanin to, oh. May gulong yung kanyang bag.
Ayun yung pangarap kong bag ng bata ako.
Kaya ako din yung may gulong.
Wow.
Kaso kahit gulong yata, hindi makabili nung
Eh, pangarap ko yan nung bata ko. Nung nabilhan ko yung bag ng ganyan yung anak ko, halos hindi ko pinagamit.
Parang pag ganyan niya, no? Parang pag ganyan niya yan eh.
Ayaw mong magasgas.
pagulong-gulong.
<laughs> Halos ayaw ko ipagamit.
Naning tawag na nila yun, oh. Ilan na lang yan, tianin?
2, 4, 6.
Oh, last 6.
Turay dali. Ayun sila dun, oh. Bilis, umabutan kayo, dali.
Anim na lang.
Oh, 6 na lang to. 6 na lang.
Anim na lang at lalakad na ang barko.
Pansit.
Ano sabihin niyo?
Salamat po.
Dito.
Sige, welcome.
Thank you po, Manong, sabihin nyo.
Thank you po, Manong. Thank you po, Manong.
Manong Bartek.
Okay, ingat kayo.
Ang cute na.
Na!
Yan mga ka-dragon, yan. Luluto tayo ng kalderetang kambing. Yan, ito pangbenta natin bukas. Luto ko na siya ngayon para bukas ng umaga ay meron na tayong ready pangbenta. Sarap ng ating kaldereta, guys. Ito isa rin sa mga bestseller namin dito, kalderetang kambing. Ayan guys, nagpastol na ng kambing si ante. Dito na namin siya dito na namin sa tindahan pinapastol para ano, nababantayan din namin. Ayan guys, ito yung ano, deposito ng aming kon dito, yung mga tubig na ito yung pinaghugasan namin ng mga ano, mga plato.
Para hindi siya ano dito, bumabaha-baha. Pag ano kasi maputik rin. Kaya nagpagawa na lang kami ng ano, ng tapunan. Yan, papasemento natin to guys. Ayan. Mamaya-maya ay magsasara na rin tayo. Tapos na naman ang aming maghapon dito sa aming tindahan. Ayan. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga walang sawang nanonood sa aming YouTube channel at syempre sa mga walang sawang tumutulong din sa mga bata, sa mga nag-i-sponsor. Ayan, thank you so much.
Ipon-ipon ako ng bote para may binta ko. <laughs>
<laughs> So yan, ito naman yung kanyang Ligaya. Nag-iipon-ipon siya ng mga plastic, mga bote.
Yan, isang kaban na.
Oh. Tapos ibibenta raw niya, pambili niya ng vitamin C. Alam niyo na kung ano yung vitamin C na yun. Thank you so much mga ka-dragon. We love you all. Thank you, thank you sa lahat ng mga walang sawang nanonood sa aming YouTube channel. We love you all guys.